Una ulit.
Bo. Ako sa.
Galing ah.
Layo kasi ng buwelo eh. <laughs>
Na.
May tupak lang kasi daw paminsan-minsan. Pasaway ba? Yung ano.
Ano? Ayaw na? Akin na.
Ako naman!
Ay, bakit siya lumayo? Ay, umano.
Ubusin niyo muna yan. At para bago ko magtibag doon sa kabila.
Ako naman mata.
Para makita ko yung ano.
Oh. Yan na po. Wait lang, wait lang.
Ihilera mo, ayan, sige. Huwag mo dublihin na dito sa may labas ate ha.
Hmm?
Huwag mo dublihin at ilalagay yung lamesa diyan. Diyan tayo kakain mamaya.
Kukunin naman ni ate ito eh.
Alin?
Itong ano po.
Alin?
Itong ano pangalan niya? Cooler.
Nino?
Cooler yan. Kunin na rin kasi baka niya ng ano.
Diyan ka mo ilagay yung mga ano nila, pinggan-pinggan.
Oh.
O kaya yung mga ano.
Ay, nagkunti talaga oh. Kunti lang. Okay na na?
Galing ah.
Okay na.
Sige. Ano man, bibi? Nahilo pa.
Dito mo, tatay. Malaki na malakas na pa ganito.
Ibaba mo konti.
Yan. Bakit nyo kasi sinira yung bahay natin? O di nagpala tuloy kayo ngayon.
Lipat na, mami eh. Kasi sabi mo, sabi mo.
Oh. Lipat na ba?
Opo.
Saan tayo lilipat?
Yung mga gamit natin po.
<laughs>
Akin nga.
Dito ate, dito ka pumala. Uy. Dito, papaganon.
Eh.
Yan, sige dyan ate Claire. Yan.
Ba't ka rin ata? Ay, kainin mo na ako ah.
Huwag niyan tawid at tawid. Talaga naman.
Dito na lang pag shortcut. Yung ate shortcut eh.
Pag shortcut, eh nandun yung shortcut. Tanga-tanga talaga itong bata na.
Saan man yan? Mm.
Ano naman?
Hmm.
Ano na?
Ito naman dito.
Oh. Oh. Ay, sige.
Dapat pala
No! <laughs> Nahulog.
Tumating sa akin.
Huh?
Dito muna sa malapit, ate.
Hindi muna natin to i-ano.
Oo, kasi makikita nila.
Wala na. Dapat eh. Wala na.
Huwag mo na ganunin, ganunin mo lang yan.
Oo, oh, yung bakal. Ah.
O na natin.
Mamaya naman ikaw. Diyan ka lang. Shortcut ka eh.
Pasok ka dun sa loob, baby. Pasok.
Wala pa eh.
Uy, umalis ka daw dyan, Lori.
Lawrence.
Umalis ka dyan. Doon ka. Pasok ka sa loob.
Pasok ka dun sa loob. Huwag mong kalkalin. Pala lang ang mag-ano.
Eh, nakaano nga eh.
Iyan mo. Maghugas na ng kamay.
Hmm. Ay, naku, hindi nila.
Hmm.
Wala na. Una nga. Ito. <laughs> Konti naman yan eh.
Diyan, dami rin.
Konti.
Oh. Oh, ayan oh. Madami oh.
Sana madami yung tapos agad. Yeah. Weh, ako to.
Oh. Maganda marami tapos agad.
Mabigat yan! Bato lahat yan eh. Alam ko. Ito naman! May alat mata. Wee! Eh, paano magkonti lang?
Umalis na kasi dyan!
Alis yan. Daddy! Upo lang ako. Sumuta na. Kaya. Sumuta na.
Akin na. Mga tagiliran.
Hmm, mamaya naman, alis dyan.
Galing ah. Nakaupo rin yung lalaki. <laughs> Napagod.
Nag-chichill lang ako kami.
Ano daw?
Nagchi-chill.
Nagchi-chill?
Chill lang ba? Chill. Relax, relax lang.
Hmm.
Di pa ako pagod, okay lang. Pahinga muna. Okay lang. Isang oras lang. One lang eh.
Isang oras.
Ano daw?
Magchichill muna, isang oras lang.
Baby King, yung walis. Walis, daddy, bigay mo. Tambo. Para ma, ano, maipod.
Hindi, mamaya na po. Magtitipak pa.
Tama na po.
Huwag na, tama na. Sige na.
Ate, saan?
Magbabakbak pa si daddy.
Dito.
Yan.
Ate dyan. Sabihin mo na.
Uh, chill muna kayo sa taas, baby. Kasi ate, dali, talo kayo.
Woohoo! Let's go.
Dandahan.
Let's go the game.
Let's go again.
Uy, ti, paano niyan? Tikim. Tapos patay na.
Para titikman eh. Pinainit ko yung ano.
Tinikman mo?
Hindi po, mainit yung hawakan. Oo.
Oh, dito ka. Titikman ko. Ay, teka. Tira na si April.
Pauwi na yun.
Pauwi na?
Hmm.
Hindi, dito na lang yung kakain.
Opo.
three thirty lang. May patulder. Ano yung patulder dyan? Bakal yata ito. Ah.
Wala naman. Ayan.
Oh, wala pa. Sobra naman laki.
Sisimintuhan yan, ma. Papantayin pa yan dito, oh. Ano ka ba? Gagawin mo eh, nagtitibag tayo. Kung may grinder, edi may guhit yan. Wala naman tayong grinder. Huwag mo ta. Ganun mo. Mamata pa ako dyan. Ilubog mo.
Uy na.
Baka mamaya bigla mo mabitawan.
Hindi ko naman bibitawan yan.
Makalimutan mo.
Ano, ano, kay kakain na.
Okay.
Cannot be.
Ito, kakain na.
Eh.